Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa mahigit 50 pasahero at crew ng isang Bacolod City-bound fast craft ang narescue sa katubigan ng BredcoPort sa Bacolod City matapos itong masiraan nitong Huwebes ng hapon, December 7. Ayon sa Philippine Coast Guard Bredco Substation, pasado 1:45 ng hapon nang masiraan ang MV City of General Santos ng Montenegro Shipping Lines 1.1 nautical miles mula sa daungan. Nagkaroon umano ng problema sa starbound engine ng vessel kaya agad na pinatay ng kapitan ng barko ang makina nito. Ligtas naman ang mga pasahero at mga crew nito na agad nirespondihan ng mga otoridad. Sa kasalukuyan, hindi muna bumiyahe ang nasabing vessel para na rin sa seguridad ng mga pasahero. Hindi irerekomenda ng Department of Transportation o DOTr ang mandatory na pagsusuot ng face mask sa mga pampublikong transportasyon bunsod ng banta ng WalkingPneumonia sa bansa. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, dapat manggaling mismo sa Department of Health o DOH ang direktiba kung gagawin itong mandatory. Ngunit anya, mas mabuti pa ring obserbahan ng publiko ang mga health protocols para makaiwas sa nasabing sakit. Dagdag pa nito na kung sakaling tumaas man ang kaso ng WalkingPneumonia sa bansa, ay hindi na muling ipapatupad ang no face mask, no entry policy na nangyari noong kasagsagan ng pandemya. Una nang sinabi ng DOH na ang mga required lang na magsuot ng face mask ay ang mga individual na prone sa nasabing sakit at mga matatandang madalas magtungo sa mga matataong lugar. Aabot sa 500 PUV driver sa lalawigan ng Cebu ang nakatanggap ngayong araw ng financial assistance mula sa pamahalaan. Mismong pinangunahan ito ni Vice President Sara Duterte kasama ang Department of Social Welfare and Development o DSWD at parte din ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE. Nakatanggap ng 2,000 pisong cash aid ang bawat isang benepisyaryo ng nasabing programa. Parte din ng gift-giving activity ang pamamahagi ng pinansyal na tulong sa mga PWDs at mga senior citizens. Umaabot naman sa kabuuang 1,000 benepisyaryo ang napagkalooban ng tulong ngayong araw sa mismong lungsod ng Naga sa probinsya ng Cebu. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.